Yun oh.
Ayun oh, binali. Yun pala, pinasa lang pala. Ang galing.
Tumira sa pool. Dala ni Rapi ang bola. Yun oh. Yun oh. Tumira ng tres. Ho ho! Di na shoot. Rebound ni Motovlog. Dala ulit ni Rafael. Yun, dala ni Rafael at nag-drive. Tumira. Pinasa sa kasama. Nako, di na shoot. Sayang ang bola. Ay, si Busing oh. Tumira ng tres. Na shoot. Sure ball. Dala ni number 18 ang bola. Ayan, nag-drive. Dumaan sa gitna. At bumalik si Busing. Tumira ng tres. Na-shoot. Nakuha ni Rafael ang bola. Dumiretso si Rafael. At bumalik dahil natakot siya. Ayun, bumalik ulit si Rafael. At tumira ng tres. Na-shoot. Hindi pala, sayang ang bola. At nakuha ng kasama niya. Nag-lay up, hindi na-shoot. Sayang. Ayun kay Rafael, ipinasa ang bola. Pinasa sa kasama niya ng loose ball. Sayang. Tumira si Bonix oh. Hindi na shoot, nag-loose ball lang. Nakuha ni De La Torre ulit ang bola. Tumira ng tres, ah. Hindi pala, nag-pick lang. Yun, nag-drive, hindi na shoot. Foul. Ayun si Noy, ang lumabas ng bola. Dala ni Bonix. Nagtira ng tres si Bonix. Na-shoot. Number 1 talaga. Ay, dala ni Bonix ang bola. Tumira ng tres, si Dikit. Tinatira, sayang. Hindi pumasok. Ayun, nakuha ni ano, ni Kenneth. Oh my God, sayang ang bola. Nakuha eh. Muntik pa tuloy sila magkasugatan sa ulo. Nagbanggaan sila. Dala ni De La Torre ang bola. Naghanap ng mga pasahan. Pinasa kay Reger. Tumakbo si Rafael. Dala ni number 18 ang bola. At nag-drive si Dikit. At bumalik. At nahirapan siyang ipasok ang bola. Tumira ng 3 si number 18. Hindi na shoot. Sayang ang bola. Nakuha ni Dikit ang bola. At tumira nga, nag-jump shot. Hindi na shoot. Nakuha ni Kenneth Operator. Ipinasa kay number 27. Ayun, nag-drive kay Kenneth. Naku, na-shoot talaga eh. Lumabas pa. Sayang ang bola, mga idol. Ayun, nakuha ni Rafael ang bola. Nag-dribble si Rafael. At ano, naghanap ng mapasahan si Rafael. Ipinasa kay Dikit number 0. Ibinalik kay number 18. Nag-drive. Pinasa kay Rafael. Tumira ng 3, hindi na shoot. Sayang, nakuha ulit. Sa pool. Foul pala yun. Sayang. Sayang ni ano, hindi na shoot.
Inilabas ang bola ni number 0. Ipinasa kay Rafael. Alright, so ipinasa kay number 9. Tumira. Na-shoot. Mia Mia. Ay, nakuha yung bola, naagaw. Nag-drive. Number 18. At ipinasa ni number 9. Nag-drive si number 9. At naghanap ng kasama at ano. Ibinigay kay number 8. Nag-drive. Hindi na shoot, sayang. Nag-follow up si number 9. Mia Mia. Yun o, tumira si Bunix oh. Wow, hindi na shoot. Kapos. Nakuha ni number 1. Nakuha ulit ni Bunix, tumira. Jump shot, na shoot. Mia Mia talaga. Dala ni Rafael ang bola. At nag-drive si Rafael. Ayun, nag-dribble si Rafael. Naghahanap ng mapapasahan. Yun, dumiretso si Rafael. Tumira ng jump shot. Hindi na shoot. Nag-foul lang pala siya. Pinasa kay number 1. Number 8. Pinasa kay number 9. At binalik kay Rafael. Pinasa kay number 8. Tumira ng 3. Sa ilalim kay Francis. Sayang, hindi na shoot. Gumapang lang ang bola. Dala ni crane operator ang bola. At nakuha ni Rafael ang bola. Nag-drive si Rafael. Travel daw si Mr. Rafael. Sayang ang tato. Pinasa kay number 9. Nagtumira ng 3. Hindi na shoot. Nakuha kay ni number 1 ang bola. Kay 9. Ipinasa kay Kirit ang bola. Dumiretso. Pinasa kay Bunix, number 21. Bako di nag-foul. Pinasa kay Bunix. Sa gitna kay crane operator. Nag-cut in. Tumira ni si Bossing, oh. Jump shot. Tumira ng 3 agad. Parang walang kasama. Inilabas ang bola ni number 25. At dala ni number 13 de la Torre. At nasa gitna si crane operator. Nag-foul. Tumama sa ulo. Kay De La Torre ang bola. Naghahanap ng mapapasahan. Tumira ng 3. Hindi. At itinulak ni crane operator kaya foul siya. Dala ni Francis yung bola. Ipinasa kay number 9. Number 9 dribble. Pinasa kay Rafael. Tumira ng 3. Hindi na shoot. Nakuha ni De La Torre ang bola. Itinakbo. At ipinasa sa kasama niya. At binalik sa bola. Naku, hindi na shoot. Sayang. Ayun. Nagpalawa ulit nakuha niya. Ang ganda ng pasa. Na. Ito, nagtakingking siya guys, oh. Pero yung takingking niya, oh. Wow, Pilipinas and Bolts.
Sayang ang bola, sayang. Nakuha ang bola. 27, tumira ng 3. Shoot. Iyon, no. Napakagandang lalaki talaga dito. Kahit kailan. Ikaw ba si Daniel Padilla? Sir? Ikaw ba yon? Bakit tumakbo, sir? <laughs> Ayun, nakuha ang bola niya, no? Number 9. At nag-jump shot. Hindi na shoot. Nakuha ni number 8. Tumira. Hindi na shoot. Nakuha ni number 25. Ayun, ititakbo ni De La Torre, number 13. Ah, nag-dribble, nag-dribble. Walang parang walang kasama. Ayun, nag-turnover. Nag-jump shot. Hindi na shoot. Nag-foul siya. Labas ng bola ni De La Torre. Ipinasa kay number 8. Ipinasa ngayon kay Bunix Motovlog, number 21. Tumira. Nag-jump shot. Mia, Mia. Napakagaling talaga. Dala ni ngayon ni, ano, ni Rafael ang bola. Tumakbo. Parang walang kasama. Ayan. Naghanap pala ng kasama. Ipinasa kay number 8. At kay number 8, nag-tres. Hindi na shoot. Nakuha ngayon ni 27. Ang bola. Itinakbo ngayon. At nakuha ngayon nag-init. Nakapula. Tumira. Hindi na shoot. Lagpas pa sa ano. Ay, nakuha ni Rafael ang bola. At nag-dribble siya ngayon. Naghahanap ng mga kasama niya. At ipinasa kay number 18. Tumira ng 3. Boom! Hindi na shoot. At nakuha ngayon ni De La Torre. Ang bola number 13. Nag-dribble siya. At naghahanap ng kasama. Alright, so yan, mga idol. Oh, muntik pa siyang madubol. Tumira ngayon si Kenneth. Yun, hindi na shoot. Sayang, mga kaibigan. Nakuha ngayon ni Navarro. Number 1, tumakbo. Tumakbo sa number 1, tumakbo. Nag-lay up. Mia, Mia! Dala ni Bulik sa bola. Number 21. Pinilit niya. At nag-jump shot. At <laughs> pinasa sa kasama. Yun, na-shoot. Galing. Ayun, mga idol. Napakaganda ng laro nila ngayon, mga idol. O yan, oh, nakikita niyo mga idol, no? Dalang bola ni number 9. At ipinasa kay number 14, Rafael. Ayun, oh. Nag-crossover, oh. Sabay fade away. Hindi na shoot. Tumira ngayon siya, no? Number 25. Nakuha niya ang bola. Si Kenneth. Nako, hindi na shoot. Sayang ang bola. Isa pa. Isa pa. Binigay kay number 25. At hinintay yung kanyang kasama. At si Munix tumira ng 3. At ipinilit ang bola. Na-shoot! Mia, Mia! Ayun, dala ni Rafael ang bola. Ipinasa kay number 9, tumira ng 3. Na-shoot! Napakagaling! Ayos! Palong-palo. Dala niya Motovlog ang bola. Ayun, dala ni De La Torre, tumira ng 3 si De La Torre. Naku, hindi na-shoot. Nakuha ngayon ng number 9. At ipinasa kay Rafael. Ang bilis tumakbo ni Rafael. Ayun, naghanap ng kasama, oh. Ayun kay Francis. Meow, Mia, Mia. No shoot. Oh. Dala ni De La Torre ang bola. Nag-dribble si De La Torre. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Ayun, naghanap ng mapapasahan si De La Torre. Binigay kay 25, nag-tres, hindi na shoot. Tumakbo, nakuha ni number 9. Diretso mo na yan, pare! Ayun, nakuha ni number 18. Sayang. Nakapos ang ano. Medyo mataas yung pagpasa niya.